Himas karsel ang sarong 28 anyos na lalaki makalihis na ikanta kan sadiring ama sa pulisya na ini an nagagamit nin ilegal na droga. Aga kaining Huwebes kan mapaaram kuta ang 60 anyos na padre de pamilya sa suspek na ini an may dumanon. Alagad sa kwarto naabotan kaining turog an suspek asin duman na tuminambad saiya an mga ilegal na droga. Siring kan 10 heat-sealed transparent sachet nin pigtutubodan na shabu asin tolong heat-sealed plastic sachet kan pinaalang na dahon nin marijuana. Tolos kaining ipinaabot sa saindang mga opisyal sa barangay sa Mabulo, Naga City an insidente, na iyo man an nagpaabot nin sumbong sa hepatura kan Naga City Police Station 5 hasta sa arestohon na an suspek.
Pumunta po doon sa bahay nung ano, nung mag-ama. And then yun po, nakita nung ano, nung mga operation, yung mga team po, yung mga pulis namin, and yung suspect po nakaupo. Tapos po, sa lapag no, nandoon yung mga illegal drug. O yun po, binitbit na din, dinala po dito sa, nag-ano na po sila, nag-markings doon sa taas ng bahay. And then, after po ng mag-marking, nagpunta po dito sa office.
Inumaw man kan kapulisan an naging aktwasyon kan nasabing padre de pamilya asin laom na maging panalmingan man kan ibang mga magurang.
Actually po, kung hindi po, kung yung pong mga tao na mga may involvement sa drugs ay hindi tumitigil sa paggamit, pagbenta, ang PNP po hindi rin titigil para hulihin sila.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan nasambit na hepatura an suspek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules.